Nilapit po sa amin ni Nanay Salvacion ang kanyang anak na may siyam na anak po at may anak po na special child. Ang kinagulat po namin dahil po may anak po ang kanyang anak na triplets. Ito po mga kababayan, samahan niyo po kami na alamin ang kwento ng buhay ng mag-anak, pamilya, Panganiban dito po sa Bulusan, Libon, Albay.
Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Maray na po.
Ito bila begitu naman bang samon.
Taga del Rosario po.
Oh, sabi mo. O so, yan na mga niya ipakmod ko.
Kamo. Ah.
Namo, yan yan na. Ano ba niya? Kina niya to, nani asawa niya ipatmod ko. Manipita. Sa da pamilya na sa kanya di na kusod.
Ah.
Kusod kanya di sabi.
Democrat.
Matusinyos.
Ay, Matusinyos po kamo.
Opo, so ama ko Matusinyos para nakasawa sa akon Pangilinan. Matusinyos baga ako, mga taga sa Rosario.
Tama, si Manay. Matusinyos. Pangasawang Matusinyos.
Kami adi, si Ricardo Matusinyos, Ricardo Matusinyos.
Hmm.
Manirning, si Manirning, para si Manirning, gurana.
Mga Matusinyos pala kamo.
Mga Matusinyos kami, taga Banyadi, taga Daraga, swama namon.
Ah, talagang pinsan niyo sa Manolito.
Hmm, may taga-buga.
Sa Remedios, Remedyo, pinsan ninyo.
Yeah. Hmm.
So mga katabang, sasamahan po kami ni, ni nanay dun po sa anak po niya. Samahan niyo po kami. Ang concern po ni nanay ay yung apo po niya na ano, ah, special child.
Sabi ako, sir, no December seven, inopera na ako sa B R T.
Opo.
Kuwan, Mayoma. O sabi ko, gurang na ako, mayoma pa.
Mm.
Hmm, kaya, nga, nakamalay nga, naka-recover na ako.
Tuloy ka.
Hmm. Tabang-tabang masa, no, naka, nakaraos man ako na maopera na ako sa B R T.
Uh, ang mga katabang si, na, si nanay po daw ay naoperahan sa Mayoma doon po sa B R T T H po sa Albay, sa provincial.
Albay.
So papunta po kami sa bahay po ng anak po niya na kung saan po nandun po yung kanyang apo na special child. Ah, siyam po ang anak, di ba, Nay?
Opo.
Oh, siyam po ang anak. So, nangangailangan po ng tulong.
Di, kadakulo siguro, katulo ba kasuwigin.
Opo. Opo.
Waan, ini Agosto pa ba? Inuko ko na, ato ko sa Baloy Pinay Star.
Ano yan, Nay, triplets?
Opo. So, de, so, sinun, so nagsunod.
Ah.
Nagsunod dyan sa lulid. Amo pentakwan. Pinagkuhan na, pinag...
Pero, pero po triplets yung nagsumunod.
Opo. Opo, so nagsunod.
Oh.
Kaya siya pinag... Oo, si...
Pigsis, pig, cesarean.
Oh, yan, opo. Ta, tutulo ba di man magkakuha kaya...
Ang galing.
Oh, tutulo. At ang puro lalaki.
Puro laki.
Opo. <laughs> Ah, dyan, dara, tulong taon, nadara ko na. Susad, susad, inadapted man may patngol, uyan man sa nakatakin.
Mm. Larong man. Ang galing. Tatlong ano.
Sa, siyempre, da man di bang parang alis ako, tapos yung itong, itong babay, aso asawang babay, ila naman mga gurang.
Pero pa sa babay, taga rito.
Opo, ito na siya, talaga iwas na.
Eh, taga, taga sa, sa Bulusan.
Opo.
Yung anak, yung, yung anak niyo po, lalaki.
Opo. Kaya siyempre ang maghanap buhay.
Opo, kailangan.
O, kaya, yan, kaya, siya man, tinatabang-tabangan ko na sana.
Opo.
Kung nakuwag ko, tatawan ko. Kaya ako kaya, may sukiga kaso kung suwigin ko pa yung kangura na, pang, na pangasawa man sa Manila, may trabaho man. Yuan, may ginaw sa adi sakon. Ako man nagpa-eskwela, pipadara na sa naya. High school na tabi, sir.
Opo.
O, kaya siyempre, kung sobra man sakon, hindi ko mamatyo, saling makon diri mangga, bili man mo to. O, kaya na naman nga ni, nagnagadyan sakon.
Opo.
Maagpay ka babugas. Tawan ko naman, walong saba. <laughs>
<laughs> Ganun talagang nanay.
Hindi ko basang matyos. O, medyo, kung ano dyan sa baloy, Ricardo, kung itinataw ko ta, nairak man akong marayta, yan kung tanangigin ko, maigos mo sa trabaho. Kung di, ano ba ganun nagaparoran, kung da manapatang langan.
Opo. Mm-mm.
Kudang-kuda talaga. Sabi ko, bahala mo siya, mang Diyos batakwag ko, di ko pa matyos. Ang sinan kung wala pa. Sabi niya,
So, ngayon, Nay, ilang taon na po kayo?
sixty-seven na.
Ah, sixty-seven, bata pa.
Kaya nang marami na nga,
Marami ang nararamdaman.
oo po, dito pagpa-operahan ko, ang kapasakit sa likod ko.
Ilan po yung anak niyo, Nay?
Ano?
Anim. Mm.
Namatay yung isa, lima na lang.
Lima na lang. So, matibay pa rin. Naka-anim.
Matay ko, eighty-eight, January five, mamatay yung asawa ko na confine sa B R T.
Opo.
Ngayon, pag February twenty-six, mga anak ko. Kung kinakain ko, palagi, yung tabo-tabo. Alam mo yung tabo-tabo?
Opo. Lugaw.
Lugaw. Kaya nawalan ako ng gatas.
Opo.
Doon sa pagtalagin ko, sabi ko, paano na itong higin ko? Wala naman, wala yung tatay, walang mag, walang pangbili ng gatas. Yung pag naiyak yung agin ko, ini, dinadala ko, ini, kapakapit bahay.
Opo.
Doon ko pinapasi, pina, yung pinapadede.
Opo, pinapadede.
Yan, sa ibang, o, tingnan mo, nabuhay man. O, pirang taon na kinuha, kaya sakripisyo ko, nagparakon kami, binglod.
Yung maliliit na ano, na butil.
Yan. Kasi yung, yan, yung nanay ko, may kapatid na, di ba, so ipayandong siya, Tres, sa Bonbon.
Opo, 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 opo.
O, araw-araw siya, no, lumalakad lang, nagkukuha ng binglod. O, piglilimpian niya ang sinasaing namin. O, titingnan mo yung anak ko, lima, yung grade, yung panganay ko, grade, grade four. Pero napatapos ko siya ng grade six, lahat man sila ng grade six. O, pero ngayon, hang, may mga asawa naman. O, may kanya-kanyang pamilya.
Mm. So lahat po ng anak po ninyo, nanay, nakatapos, naka grade six lang.
O, ay, hindi yung, yung bunso ko, naka-high school man.
Naka high school.
Opo, kasi tinabangan, tinulungan na ng yung panganay ko dahil sa Maynila nagtatrabaho man, pinapag-aral siya, kaya nakatapos ng high school yung bunso.
High school. Opo.
Dito na, boy.
So mga katabang, ito na po yung bahay. Tara, pasok tayo.
Le!
Padulas po kayo.
Kasi sabi ko mo,
Opo, opo, okay lang po.
Le, hindi ka.
Oy, gandang hapon po.
O, bilis na, Nunoy, bilis na.
Ay. Asan po? Ito po yung triplets.
Dami na, tapos na. Opo.
Oh, gandang lalaki ng mga triplets ah.
Oh, tapos na.
Okay lang po kayo ma-video, ante. May video po kami. Vlogger po kami.
Pero, ay, ako daw di inatay ka rin tabang sa ito no.
Ah, YouTuber.
Oo, oo, no, gusto ko okay.
Ano, okay po?
Oo, video kayo.
Mabidyoan kayo? Ah, kaya mga katabang, pasok po tayo.
Sige. Noy.
Si Katabang, ay, opo.
Katabang Dave.
Kilala ko po kayo.
Ay. <laughs>
Ah, si Nonoy. Sir, ano taga-private? Opo, ano si Popo?
Ay, marami kang ulo.
Ano
Ito yung triplets. Ang gandang lalaki ng mga ano, oh. Oh, popogi, oh.
Ito po yung isa.
Hmm. Ito mga katabang yung triplets. Ah.
Yung isa po kasi nandun sa isang, sa ano, kapitbahay.
Ano sa kapitbahay, nakikinood ng T V. So,
Sila, eh, yung ano, hipag ko na lang talaga nag, opo,
nag-aalaga. So, ilan taon ka na po, ate?
forty-three po.
Ah, forty-three, bata pa. So, ilan po ate yung anak niyo?
Bale, siyam po.
Ondo.
Pang pitong pagbuntis ko, opo, triplets.
Tib. Tatlong lumabas. Triplets, ang galing.
Kaya naging siyam.
So, saan kagwapo dito, oh.
<laughs> Oh, magandang lalaki. Ganda, oh. Mga popogi, oh. Bigyan mo nagbit. Ning, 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 ning magipat niya.
O, yan isukuan, oh.
Lumugi ka.
Yan isukuan.
Ay,
Naka, oh, di naman ni kabuboy, oh. Nagsuwali ko tala sa usad pa. Punto sa tagang baloy at ang mga nag-asikaso sa
Oh. So, yung isa po, nandun na po sa kapitbahay, nakikinood ng T V.
So ito po yung ano natin, ang special child na anak po ni ate. Ano po te pangalan mo te?
Shirley.
Shirley. So ilang taon na po si ano si ano ano po? Babae, lalaki?
Nag, lalaki po. Nag, ano pa lang po siya?
Hello baby boy.
Feeling ko yan, oh.
Ah.
Sana, di ka na.
Eight.
Ilang taon na po?
Walo.
Walo.
Opo.
Nakakalakad po.
Hindi.
Yan, arog sa niya siya, oh.
Ganyan lang.
Opo. Mara ka nakaula, na no, pali nakaula.
Di naman di man po mapili sa pagkain.
Hindi man.
Di naman mapili.
Pero hindi, hindi talaga siya, ano,
Nakakapagsalita, hindi rin. Kasi may mga na-i-vlog na rin po kami na ganyan ang sitwasyon. Si Sofia at saka si ano, yung taga doon po sa Itas Matakon. Bale po pangatlo to. O pangapat. Saka si yung si Francisco, taga Bulus at taga Paklas, na ano na ano rin po namin yan. So sana po sa mga viewers natin dyan, ito po. Ano po pangalan ni, ni ano?
Alden.
Alden Richards. Yan, si Alden Richards. So baka ate gusto mo manawagan sa ano natin, sa viewers natin. Uh, uh, huwag na tayo mahihiya.
Yung uh, sa mga followers po ni Katabang Dave, nanghingi po kami ng tulong na yung sana mabigyan po ng pangpanggamot lang o kaya yung kahit na panggatas tsaka pang-diaper lang ni Alden sa anak kong may, sa anak kong P W D.
P W D.
Opo.
So yung asawa niyo po ate, an- ano pong trabaho?
Farmers lang po.
Ah, farmers. So, so magkano naman po ang naiuwi ni, ni Mister?
Sa isang araw po, five hundred kasi ano,
Pero po sumasapat naman po yung kita ni Mister.
kulang po talaga.
Kulang na kulang. So lahat po ng mga anak niyo po, except po dito sa sa apat, nag-aaral po yung iba ng anak niyo po.
Opo. Kasi ito eh, itong ano, data dito.
Yung
Bale, yung estudyante ko po, ito na.
ah, pito na.
Kasi daycare na sila.
Ay, itong, itong, yung triplets, daycare na, na, daycare na. Yung panganay niyo po, ilang taon na po?
fifteen.
Ah, fifteen.
Grade ten.
Grade ten. So, nasa second year. Ay, grade, fourth year.
Grade ten, opo.
Fourth year high school. So, mga kababayan, ah, sana po matulungan po natin ang pamilya. Ano pa pamilya po?
Pangilinan.
Pamilya Pangilinan, dito po yan sa Bulusan, Libon, Albay. So, si ate po ay siyam na anak. May siyam na anak, pero po yung ano po, may anak po siyang triplets. So, bale, bale, bale po siyam. So, ang asawa po niya, ay farmers po, magsasaka po. Minsan daw po kulang sa, kinukulang, di po sumasapat yung kinikita ng asawa dahil po siyam po ang anak, lalo po may P W D anak, si Alden po ang pangalan. So sa mga charity viewers natin dyan, sa mga silent viewers natin dyan, sa mga F B friends natin dyan, sa mga subscribers natin sa YouTube. So kumakatok, kumakatok po ang pamilya Pangilinan po sa puso po ninyo na sana po ay mabigyan po natin ng konting tulong para po sa kanila, lalo po kay Alden na isa pong P W D.
Hindi pa lang yan no February two, walong taon.
Eh, kabe-birthday lang nung ano, February two.
Hmm.
Oh.
Domingo, nasa Domingo. Oh, tama sa Nonoy.
Ganyan lang po yan, si, ano, si Alden.
Marang ni kuya na ano na siya, naka-ula-ula na.
Na, nakaula na. So, mm, sa di kay nakaula.
Dati di po nakaula.
Lag, lagi na naka, nakahiga.
Para kung na mild stroke, pang, kung sa gurang na mild.
Oo, oo. Eh baka ano po, mano po sa pagkain. Masyadong ma-, marami rin kumain.
Hindi nung ano lang yun, nagsimula siyang na nagkumbulsyon siya, three months. Three months siya nag, nag ano,
Gandang lalaki pa naman, oh. Yung puti ni Alden. Buti po di mapili sa pagkain, oh.
pero hindi ko man talaga po yan pinakaw ng so matutugas sa baka di kumain.
Oo. Ma-, ma-, matunawan.
Kaya pero yan bigatas, diaper, hindi pwedeng
Mm-mm. Bye.
Okay, parang parang agoy-agoy na sa nano asawang lalaki ta.
<laughs> Oh.
Magabo ng bat sa baloy. Gusto ning ko dadarawon yadto o. Kay maraot man ba kami.
Mm, amo, kaya pa may pinirman talaga.
Kaya kaya di man naman tinawangan baga nagibi so di man kaya nagigin.
Mm.
Kuwan kaya gusto talagang ino ko itong sad. Ono ko nang nagsayo man kami hindi man pwedeng itaw kaya. Baga naraw subot no babae.
No, babae.
Opo. Hindi pa pa no, mas lalo man kami mararawot kung alimbawa tinawangan.
Pero pa kung dinaan po sa legal, papayag mo ba si ate?
Hindi man po.
Oh.
<laughs>
<laughs> So,
Hindi man amo, siyempre dawa kami.
Dawa po, sa dakol yan igin ko, abo ko kung
Hmm, amo man amo.
mahiwalay. Opo.
pero so usad po, so hipag ko talaga mo nagasikas.
Naga, nag-aalaga.
Opo. Ta, siya kaya may kambal man na igin.
Oh.
Opo. Naranasan man niya, dipisil talaga siya, siya kambal na. Kaya dipisil talaga so pag-angag niya. Nga, anta ako kaya triplets. Tinabangan man niya ako ta, da naman kaya siya mga igina saraday.
Saraday.
Puro man na, pero kulo na may mga trabaho na.
No, pinanganak po ninyo yung tatlo, yung triplets po, ah, paano po nyo na-handle na tatlo? Yung pinapadede nyo, kung paano nyo po sila alagaan.
Dipisil nga ni puta. Minsan po, sarabay-sabay mag-ihi. Okay. Tinatarabangan man ako ng mga mag-asikaso.
Opo. Ano, boy? Ah, ano pangalan mo, boy? Ah, ano pangalan mo, boy?
Dali, nag-eskwela na ba kayo ka? Ah, maiyain.
Ah, mahiyain. Ah,
Ano ba itong ngaran mo?
Si Prince uh, Adam.
Prince Adam.
Opo, yan.
Yung isa po,
Si Prince Jacob.
Prince Jacob. Yung isa po,
Si Prince David.
ah, ang gagan- ganda ng mga pangalan, ah.
<laughs>
Ah, napakaswerte ni Lola, may triplets na. Ano, ano yan? La, nasa lahi niyo po?
Da man kami sila.
Kami po, may lahing kambal.
Yan nila kambal. Yung kapatid niya nanganak mang kambal.
Mm, pure na taga Bulusan po kamo, taga Libon,
Opo, so ano. So, sumama ko po, taga Guinobatan.
taga Guinobatan. So, saan po sila ngayon?
Wala, wala naman po ako.
O na, nasa ano na,
Ay,
Uban.
nag-fly away na, wala nang balikan.
Playaw na. Baga ni Sienes. Tiga sabihan botog. <laughs>
So, yan mga kababayan.